Tawagi sa si Ate Windy ni mo. Siya. Tawagi char? Windy siya. Asa man dapit na sila. Ina, dey Windy, ina si Rina. Isari ang mga buwa. Unahon ang ten? Ha? ha? Landong pa, di pa man siguro mag-uwan. Ay, parang kailangan ng palito eh. Ang tingin sa mga gingari higda-higda. Goi. Oi. Awa. Maam. Usong bato ha diyan. Bato para nutok. Diin kuha ng bato diyan, be. Napahatak maka diha wi. Mapi. Apo gibuhat dito kanon. Mga bintana. Ganina kay nanguan man misa gawas nang limpyo Oh, Ang pangkakay na nilang dito sa labang. Kaya nga no? nung. Labaluto. Tika, unras may needs money. Ako yakin to <laughs> man, eh. <laughs> sa iyo. Lawan rin ha. Ako rin ito. Sa unsa man? Hapon na to. Oh, Ang ito, panihapon. Ito <laughs> uh, na, pag inaantay na ko. Madubli ng tabaong mo ni Carlo. Mausik pang mga buwa. Ano? Tusok-tusok. Ano naman mo? Ano naman

啊什么的。